Sa gitna ng pag-arangkada ni Eman Bacosa bilang bagong mukha sa showbiz at boxing, isang tao ang hindi inaasahang magiging bahagi ng journey niya, si Doktora Vicky Belo. Nagsimula ang lahat sa isang maliit na detalye na hindi mo aakalain na papatok sa puso ng publiko. Yung simpleng kwento ni Eman na anim na taon niyang ginagamit ang iisang pares ng boxing gloves. Anim na taon ng pag-e-ensayo, anim na taon ng pagpupursigi, at anim na taon ng pagtitiis sa lumang gamit na dapat noon pa napalitan. Pero sa halip na magreklamo, tahimik niyang tinanggap ang meron siya, at doon nagsimula ang magic. Doon napukaw ang atensyon ni Doktora Belo, hindi dahil sikat si Eman, hindi dahil anak siya ni Manny Pacquiao, kung hindi dahil may isang batang nagpapakumbaba sa kabila ng ingay ng mundo. Isang batang may pangarap na hindi sumasabay sa yabang ng social media. Isang batang may puso na hindi humihingi, pero marunong magpasalamat. Pero bago po ang lahat, baka pwede pa like muna ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya isang araw, hindi nag-announce, hindi nagpa-event, hindi nag-invite ng media, bigla na lang kasama ni Doktora Belo ang pamilya ni Eman. Si Joanna, ang nanay niya. Si Sultan ang stepfather. At si Eman mismo, nakangiti pero halatang nahiya sa atensyon. Dinala sila ni Doktora Belo sa shopping trip na parang eksenang kinopya mula sa isang pelikulang Pinoy. Doon nagsimula ang sunod-sunod na regalo. Bagong boxing gloves na top quality, training shoes, protective gear, supplements, gymwear, at isang relo na hindi mo basta-bastang binibigay sa kahit sino. Hindi ito nagpapakitang yaman, hindi ito pabonggahan. Ito ay simpleng pagpapahalaga. Isang pagyakap sa isang batang gusto niyang matulungan. At dito na kumulo ang internet. Hindi pa tapos ang shopping, pero sa comment section pa lang, may tanong nang sumisigaw. Bakit parang special kay Doktora Belo si Eman? Bakit ang laki ng tulong? Hanggang saan kaya aabot ang generosity niya? At ang pinakamalakas, dahil Pilipino tayo at mabilis ang imagination. Pati bahay kaya? Hindi ito nagsimula sa chismis. Hindi rin ito nagsimula sa fake news. Ang tanong ay galing sa fans. Fans na sanay nang makita si Doktora Belo bilang isang mapagbigay na tao. Fans na nasanay na kapag may batang deserving, may batang may mabuting puso, may batang galing sa mahirap, madalas may taong gustong tumulong ng sobra. Kung tutuusin, hindi naman talaga bahay ang iniisip ng mga tao. Ang totoo, ang hinahanap nila ay simbolo. Simbolo ng bagong simula. Simbolo ng tahanan. Simbolo ng stability para kay Eman na ilang taon ding naghintay, nagtiis, at nagtrabaho ng walang reklamo.
Kapag sinabi nilang bahay, ang gusto nilang sabihin ay may nagmamahal sa kanya. May umaalalay sa kanya. May mga taong gustong iangat siya sa buhay. At kung titignan mo si Doktora Belo habang nakikipag-usap kay Eman, hindi mo makikita ang glamour na kilala ng karamihan. Makikita mo ang isang nanay. Isang taong may malasakit. Isang taong humanga sa isang batang hindi humihingi pero deserving tumanggap. Makikita mo ang connection na hindi nabubuo dahil sa pera, kundi dahil sa puso. At dahil dito, hindi rin nakakapagtaka kung bakit tuwing pinag-uusapan ang tulong ni Belo, may tanong na agad na sumusulpot. Hanggang saan ang kaya niyang ibigay? May mas malaki pa bang plano? Ano pa ba ang gusto niyang ialok kay Eman? Hindi dahil hinihingi ito ng bata. Hindi dahil entitled siya. Sa totoo lang, kabaligtaran. Dahil sa sobrang humble ni Eman, kabaligtaran ng entitlement ang lumalabas. Kaya lalo siyang gustong tulungan ng mga tao. Walang makakapagsabi kung anong susunod. Wala ring may hawak ng script ng buhay niya. Pero ang malinaw ay ito. Hindi ordinaryong tulong ang ginawa ni Doktora Belo. At hindi ordinaryong bata si Eman. Hindi ito P R move. Hindi ito pampatrending. Ito ay genuine kindness. Kaya ang tanong na bibigyan ba siya ng bahay ay hindi tanong ng pag-iintriga, kundi tanong ng pag-asa. Tanong ng mga Pilipinong sanay gumawa ng kwento mula sa kindness. Tanong ng mga taong gustong makita si Eman na may magandang kinabukasan, hindi dahil deserve niya ang bahay, kundi dahil deserve niyang maramdaman na mahal siya ng mundo. At kung darating man ang araw na may mas malaking biyaya pa, hindi na tayo magugulat dahil minsan, ang mga taong pinakatahimik, sila yung pinakapinagpapala. At sa kwento ni Eman, hindi man natin alam ang susunod na kabanata, pero sigurado tayo sa isa. Sinimulan na siyang mahalin ng mga taong hindi niya inasahan. At ang ganitong klase ng pag-angat, mas malaki pa sa kahit anong bahay. At kapag tinitignan mo si Eman habang sinusukat niya ang bagong gloves na binili para sa kanya, may makikita kang hindi nakikita sa maraming kabataan ngayon. Yung klase ng kaba na hindi dahil kinakabahan siya magkamali, kundi dahil hindi siya sanay na binibigyan. Yung expression na parang nagtatagpo ang hiya at tuwa. Yung awkward smile na parang nagsasabing, deserve ko ba to? Dahil sa loob-loob ni Eman, sanay siya sa kung ano ang meron. Sanay siya sa simple. Sanay siya sa hindi lumalampas sa limitasyon. Ang daming taon na nagdaan na wala siyang sponsor, wala siyang bagong gear, walang sumusuporta ng mga ganito. Kaya ngayong may taong handang gumastos para sa kanya, literal na hindi niya alam kung paano mag-react. At ito ang nagustuhan ng mga tao sa kanya. Hindi siya lumaki sa entitlement. Lumaki siya sa tiyaga.
Kaya ngayong may tulong na dumarating, hindi ito nagiging pang-abuso, nagiging inspirasyon ito. At dahil doon, mas lalo siyang minamahal. Samantala, si Doktora Belo naman, makikita mo ang genuine happiness habang pinapanood niyang masubukan ni Eman ang mga bagong gamit. Hindi ito ngiting pang camera. Hindi ito ngiting pang vlog. Makikita mo ang kapirasong pagkananay. Yung happiness ng isang taong mas natutuwa sa pagbibigay kaysa sa pagtanggap. Ang dami ng taong tinulungan ni Doktora Belo sa loob ng career niya. Politicians, actors, influencers, ordinary people. Pero ang mga taong totoong humahagip ng puso niya, hindi laging yung sikat, hindi laging yung may pera, hindi laging yung malakas sa camera. Kadalasan, yung humble, yung simple, yung marunong magpasalamat, yung may kwento ng paghihirap na pinagdaanan bago umangat. Parang dito bumagay si Eman. Parang nakita ni Doktora Belo sa kanya ang batang hindi dapat balewalain. At nakita rin ng mga netizens ang parehong bagay. Kaya ang topic ay hindi na lang tungkol sa shopping o gear, kundi tungkol sa isang tanong na mas malalim. Ano ba talaga ang nakikita ni Doktora Belo kay Eman? May mga nagkokomento na baka daw na-touch siya sa faith ni Eman. May iba namang nagsasabing baka nga dahil malapit si Doktora Belo kay Manny Pacquiao, kaya natural lang na mahalin niya rin ang batang ito. Ngunit marami ang mas naniniwala sa simpleng logic. Nandun kasi yung kindness na walang halong kapalit. Yung pagbibigay na hindi kailangan i-post. Yung tulong na hindi ginagawa para dumami ang followers. Yung goodness na hindi nakakabit sa pangalan, kundi sa puso. Kaya noong kumalat ang video ng pag-show shopping nila, umikot ang tanong, paano kung may mas malaki pang plano si Doktora Belo? Hindi dahil may leak, hindi dahil may narinig ang fans, pero dahil ganun katindi ang kindness na nakita nila. At sa Pilipinas, ang malalaking presensya tulad ni Belo, Pacquiao, ay may bigat ng generosity. Kaya kapag nakakita sila ng batang tulad ni Eman, automatic ang tanong, may scholarship ba? May support sa training? May future project? May surprise gift? At syempre, dahil likas tayong mapag-imagine, may house and lot ba? At dito nagsimula ang mga TikTok edits, YouTube theories, Reddit discussions, at fan interpretations. May nagsabing baka raw tulungan ni Doktora Belo si Eman pagdating sa skincare o branding bilang bagong artista. May iba namang nag-theorize na baka magkaroon sila ng documentary o reality-style mentorship. At oo, may ilan na nagtanong ng diretsuhan. Baka daw may pinaghahandaang property si Doktora Belo for Eman. Pero ang totoo, walang may alam. At dito, nagiging mas exciting ang kwento, yung unpredictability. Yung what if energy. Yung realidad na hindi natin hawak ang susunod na kabanata.
Ang hawak lang natin ay yung mga nakunan sa camera. Isang batang nagsumikap, isang ina na proud, isang stepfather na supportive, at isang celebrity doctor na parang pamilya ang turing kay Eman. At kung titingnan mo ang chemistry nila sa screen, hindi ito typical dynamic ng donor at recipient. Hindi rin ito influencer collab. Mas mukha itong warm mentorship. Yung vibe na parang, "Anak, tara at bilhan kita ng gamit para mas gumanda pa ang future mo." Nakakatuwang panoorin si Eman habang sinusubukan ang mga bagong gear. Yung mukha niyang parang nahihiya pero excited, parang gusto niyang tumalon pero pinipigilan dahil may respeto. Doon mo maiintindihan kung bakit ang Pilipinas ay napasabing, "Uy, parang may future talaga yung batang yan. Parang may darating pang iba. Parang may blessing pa siyang hinihintay." Hindi dahil sinusukat natin ang generosity ni Doktora Belo, hindi ganon. Kundi dahil sanay tayo na kapag ang isang batang mabait, magalang, at mapagkumbaba, may mga taong gustong iangat siya. At sa kaso ni Eman, hindi lang iisang tao ang tumutulong sa kanya ngayon. May Pacquiao family, may G M A Sparkle, may fans. At ngayon, may Vicky Belo. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit kahit tanong lang, kahit hindi confirmed, kahit purely imagination ng tao, nagiging viral ang idea ng bahay. Dahil sa kwento ni Eman, hindi imposibleng isang araw may mas malaking blessing ngang dumating. Sa huli, hindi naman talaga tungkol sa kung may bahay ba or wala. Ang tunay na kwento ay kung paano may isang batang tahimik lang na lumalaban sa buhay at isang taong may mabuting puso ang biglang nagsabi, "Halika, tutulungan kita." At minsan, yun lang ang kailangan para magsimula ang bagong direksyon ng isang pangarap. Ang tulong ni Doktora Vicky Belo ay hindi lang material. Ito ay simbolo na may mga matang nakakita sa sipag ni Eman, may mga pusong naniwala sa kanya, at may mga taong handang magbukas ng pinto kahit hindi sila obligadong gawin iyon. At kung ganito ang simula, mas lalo nating aabangan kung anong susunod na biyaya ang dadating sa buhay niya. Dahil sa batang tulad ni Eman, minsan mabuti talagang hintayin kung ano ang gagawin ng tadhana. Kapag nagustuhan niyo naman ang videong to, huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.